Okay, ito mga kaprobinsya, ang gagawin natin, isang kutsara lang po, lagay natin dito sa
Sukad pa sa una, ako nangandoy na makahawas sa kalisod sa paminaw.
Umaga sa ating lahat mga kaprobinsya, medyo paus po ang boses natin ngayon kasi uh, ayun, nagkaroon tayo ng lagnat, ubo kasi sa panahon natin laging umuulan. Uh, gahapon nababasa talaga ako sa ulan, I mean, dahil sa uh, palagiang umuulan dito mga kaprobinsya sa banda sa hapon. At ito rin, ngayon maganda ang panahon pero mamayang hapon, ayan, uulan na naman. So by the way, uh, pupunta na naman tayo doon kasi nung vlog ko, uh, hanggang naglinis lang tayo doon sa kulikot natin. Pero hindi ko na ano, hindi ko na lagyan ng abono. Sayang naman pag nag-abono tayo ng ng malakas ang ulan, so ma-wash out lahat ng abono. So ngayon mga kaprobinsya, mayroon tayong technique, panibagong technique ni Benz T V twenty kung paano tayo mag-abono sa panahon ng tagulan. So ito mga kaprobinsya, siguro first time yung napanood ito at saka siguro na may nakatry na rin ng ganito, pero ipapakita ko sa inyo yung uh, papaano natin abunuhan yung uh, gulay natin kahit malakas pang ulan, uh, hindi ma-wash out. So gamitan natin ng mga technique mga rating lang natin dito sa ating bahay kubo, ano. So ayan, uh, ngayon ipapakita na natin yung tinatawag natin uh, technique natin kung saan gagawa tayo ng panibagong technique mga kaprobinsya kung paano tayo maglagay ng abono doon sa ating tanim. Kasi dito talagang napaka ano dito, delikado yung panahon kasi palaging umuulan, so hindi tayo makapaglagay ng mga pampataba doon sa tanim natin. So ang target natin yun mga kaprobinsya, doon tayo sa tinatawag na kulikot. Yung kulikot muna yung kukunan natin ng study para po sa paglalagay ng abono. Ang mga gagamitin natin mga kaprobinsya, ito yung bibili lang tayo ng plastic cellophane. Papakita ko sa inyo. Kaprobinsya, gamit tayo ng kutsara at gamit din tayo ng cellophane.
Uh, basta pang ice candy mga kaprobinsya, okay na yan. Ito ay one half by one and one half by ten ang haba mga kaprobinsya. Pero ito gagawin natin, pa dalawahin natin kasi para hindi masayang mga kaprobinsya. At ang gagawin natin, isang kutsara lang po mga kaprobinsya ilagay natin dito sa plastic na to. Tapos ipaghiwalay natin para dalawa ang magamit dito sa isang cellophane ito. At saka ito yun mga kaprobinsya, yung sulfate natin, ilagay din natin mamaya dito sa cellophane natin. So tingnan nyo mga kaprobinsya at uh, obserbahan natin. Napakaganda po ng idea na to. Hindi ma-wash out yung abono natin mga kaprobinsya, di ba? Sa panahon dito, palaging umulan. Ngayon, maganda ang panahon natin ngayon dito, pero mamayang hapon, uulan na naman. Okay, ito mga kaprobinsya, ang gagawin natin, isang kutsara lang po, lagay natin dito sa, ayan. So ito mga kaprobinsya, oh. So ang gagawin natin, talian natin dito mga kaprobinsya. Tapos talian na naman natin dito mga kaprobinsya sa bandang itaas. Ang purpose mga kaprobinsya para dito putulin natin sa gitna. Okay? So ngayon ilalagay na naman natin yung isang kutsara na abono. So tsantahin nyo lang mga kaprobinsya kasi uh, hindi naman ta talaga ma ano, makikita natin gano'n, no? So dalawa na ang nagamit natin mga kaprobinsya, di ba? So ayan. So dalawa na. So ito yung ito yung tawag dito, ito yung fourteen fourteen. So ngayon dito tayo sa sulfate. Ganon pa rin proseso natin mga kaprobinsya. Lagay natin dito yung sulfate. Pero mas maganda kapag may imbudo tayo, funnel kumbaga sa English. Ayan, funnel. Pero wala akong imbudo dito ngayon, eh mano-mano lang muna. Ayan. So ganito mga kaprobinsya, parang asin. <laughs> Repacking tayo ng asin mga kaprobinsya. Pero hindi asin to ha, sulfate ito. Tapos ganito pa rin ang proseso, eh isarado natin ang sa ano ibabaw para hatiin natin mamaya dito mga kaprobinsya. So sa mga nagtatanong, uh, epektibo po ba yan? So i-try nga natin, epektibo ba? So sana po ay epektibo talaga kasi ito ang paraan. Kasi pag uh, nilagay mo ng tubig, buhos ka ng tubig kasi maraming nag-aabuno ngayon, tubig ang gagamitin, ihalo itong abono sa tubig. Pag ulan, wala talaga mga kaprobinsya.
Halos lahat wash out. Pangalawa, yung sabi nila, yung hindi lang ilagay sa, sa plastic o katulad ng ganito, pero yung ginagawa nila mga kaprobinsya, pag nilagay nila doon sa ano, sa, sa puno lang yung abono, uh, pagkahapon umuulan, ayan, wash out pa rin. So ganon, ma, napaka ano, napakahirap. At saka na, na, na at saka mga kaprobinsya, makapag-save tayo dito kasi alam nyo kung bakit magkano ang abono ngayon. Uh, nasa mga, ito nga fourteen fourteen ngayon, nagbili ako. Yung isang kilo mga kaprobinsya, alam nyo ba kung magkano? Uh, fifty-five dito sa amin ngayon, fifty-five. Samantala itong sulfate, nasa mga thirty yata ang kilo dito. So napakasakit sa bulsa pag uh, nag-abuno tayo, eh na-wash out lang. So sayang na sayang talaga mga kaprobinsya, no? So ganito mga kaprobinsya, ang gagamitin na ang gagawin natin, tapos natin na nagupit siya mga kaprobinsya. So ang gagawin natin, bubutas-butasan natin ang silupin na ito gamit ang tukog or balistingting, basta importante may ano, matulis siya o kawayan. Yan. So ang gagawin natin mga kaprobinsya, butasan natin dito. Ayan. Daming procedure, ano? Kahit ilang butas mga kaprobinsya, kung gustuhin nyo lang. Ang purpose dito mga kaprobinsya, bakit butasan natin? Para itong abono na ito, pag may ulan, papasok dito yung tinawag doon, tubig. At ang tubig na naman ang magbibigay ng unti-unting pangpataba doon sa ano, magbibigay ng unti-unting pangpataba doon sa tanim natin. Ayan oh, maraming butas mga kaprobinsya. Ayan, parang magiging net ito mga kaprobinsya dahil sa napakaraming butas. Bigyan ko kayo mamaya ng sample para makikita nyo kung paano ito magiging isang magandang idea.
Sample natin, ano? Ito yung binutasan natin kanina. Tapos, ilagay natin siya sa tubig. Tingnan natin. Ayan, di ba? Unti-unti siyang nababasa. O, ayan. So, anong mangyari mga kaprobinsya? Ayan o.
So para sa pang dextrose mga kaprobinsya na unti-unti niyang ibinibigay yung uh, pangpataba doon sa tanim na nilagay natin. Kapag umuulan, ayan na
Maglagay ng abono sa ating ano, kulikot, uh, siling labuyo. I-try na natin yung tutorial natin, ano. So ngayon, gagawa tayo ng butas tapos ilagay natin yung isang pirasong abono mga kaprobinsya. At saka sa isang puno, lagyan natin ng complete, at isang puno din, lagyan din natin ng tawag dito yung uh, sulfate mga kaprobinsya. Okay.
Kaprobinsya, tapos na tayo sa mga ginagawa natin dito. Ayan, sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe ha, please subscribe my YouTube channel Benz T V twenty at i-click na lang po yung notification dyan para updated ka sa lahat ng mga video na i-upload ko. Ayan, hanggang dito na lang po tayo mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat po sa pagpapanood nyo sa akin. God bless all. Mabuhay!